Siyempre, unang-una sa lahat, Boss Angel, ano yung magiging benefit sa mga bata?
Hmm.
Bakit sila nagpe-play ng football or soccer?
Una kasi ang tinuturo sa amin bago ka maglaro is discipline, no? Malaking bagay yung disiplina sa paglalaro. Kasi kapag disiplinado ka sa mga ginagawa mo sa ibang bagay, pag nadala mo yun sa laro, iba yung level na ginagawa mo sa football field.
Yes.
So, yun yung dahilan kung ba't kami nagcha-champion palagi.
Yes, saka ang kinaganda pa nito, syempre sabi nga natin ay iwas natin yung mga bata sa more on gadgets. Syempre, they build din a family. Ah, syempre sa total, hindi naman basta-basta kunyari lang eh, pumasok ka ng football. Kailangan syempre work discipline muna and then syempre magre pwede ka na mag-inquire kung tutusin lang.
Oo, pwede naman talaga eh.
Oo. Saka ang kinaganda rito sa total, sa grupo ng total, napakadaming batang natulungan.
Marami. Marami.
Saka ang daming nagkaroon ng scholarship.
Oh, speaking of yung sa Calamba, dahil mga taga Calamba, pinrovide na ng Calamba Doctors College ng uh, sagot na yung tuition nila.
Sagot na kagad yung tuition.
Sagot na.
O, diba? Unang-una, napakaganda ng mga benepisyo na binibigay ng mga uh, ng total. Saka dito, meron silang mga doctors. Tapos meron din silang mga coach to handle the children na kahit papaano mas maging maayos yung mga bata maglaro. Saka ang alam ko, parang last time naglaban, naglaro pa Thailand, no?
Naglaro sa Thailand. Actually, kami yung bago pa lang yung team eh. It started around uh, twenty nineteen, twenty twenty, even before the very young yung team, pero sila yung nakakapag-international skills agad, nakakarating agad, nakakapag-champion na sa Y F L, iba-ibang liga na yung nasalihan.
Di ba? Yes.
Pag champion, lagi na lang, alam mo yun, actually hindi ko na nga mabilang ilang beses nag-champion eh.
Ilang beses nag-champion, napanood ko rin may mga interview ni si kay Boss Jeremy. Eto lang ha, isa lang sa masasabi ko. Sa lahat ng gustong mag-support uh, through Total Group, kindly message her page. Tapos, uh, syempre, hindi ka lang naman po nakatulong sa pag-share ng video na to, nakatulong ka rin sa maraming bata na umaasa na gusto pang marating yung mga uh, dreams nila para sa kanya-kanyang pamilya, sa kanilang sarili.
Mga dreams nila.
Uh, syempre, once na na-share mo yung video, mas maraming mai-inspired na bata na maglaro or mag-ano man, hindi lang naman sa football eh. Marami pa eh. May basketball or something na ano.
Marami pa.
Pwede na naman siya sa ibang lugar, pero located siya sa...
Actually, located kami ngayon dito sa Lipa. Actually, bago lang kami dito sa Lipa, pero at the same time, base kami ngayon dun sa may Nuvali, sa may Carmel Town. So, madali kami hanapin. Madali pating lapitan.
Yes. Yes, napakagaling. Napaka ano sa katawan ng mga bata nito eh. Imbis na nagka-gadget yung mga bata, at least naglalaro sila, natitrain sila ng maayos, diba?
Mm.
Na-exercise sila. Tapos ang maganda pa, eto maganda dyan. Ang alam ko, kala ko dati, for charity, hindi ko pala alam na sumasahod pala yung mga bata once na kinukuha sila ng ibang football team.
Yun yung kinaganda eh. Dinedevelop namin para dumating sa level na kaya nila lang sila. So, hindi lang tayo nakakatulong dun sa bata na nakakapaglaro, nakakatulong din tayo sa pagiging scholar nila, tapos nakakatulong pa sa pamilya nila.
Oo. Yes. Yes, kasi ang dami, no? Isa, isipin mo yun, ha? May scholar ka na, natulungan pa yung bata, well train ng maayos. Tapos ang kinaganda, pag nakuha ka ng isang football team, automatically is may sahod ka agad.
Tama.
Diba? Ganun kadali po. Kaya po ano pa bang inaantay nyo? Uh, Will support lang naman po yung Total. Papakita ko po sa lahat po ng gusto mag-inquire, nasa comment section. O, ito po, ito po yung page nila. Ayan. Ah, napakaganda, napaka ano, ipapakita rin po natin sa inyo kung ano po yung mga training na ginagawa po nila. Kaya ano pa bang inaantay nyo? Share this video, hindi lang ikaw nakatulong sa iba, mas nakatulungan po ba yung mga batang nangangarap katulad mo. Peace out.